Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos, meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. On today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano paganahin itong ating uh, throttle positioner ng uh, four A F carb. Yan. Ito po isang uh, four A F carb, naka-install po siya, nakakabit sa isang sixteen valve na makina. Yan po mga kapatid, pagaganahin natin to, pakita ko sa inyo kung anong tamang settings and uh, pakita ko sa inyo mga kailangan natin para mapagana itong ating throttle positioner. Kung interesado po kayo, watch this video. Para saan po ba itong ating uh, throttle positioner? Uh, ito po mga kapatid, yung ating uh, throttle positioner, kalimitan magagamit po natin ito during yung uh, halimbawa yung palusong kayo. Halimbawa, pag galing kayo ng Baguio, no, sa isang mataas na lugar, palu-, palusong kayo. Ang nangyayari po niya, itong si throttle positioner, ginagawa niya, hindi natin mararamdaman yung impact ng engine brake kapag meron tayong throttle positioner. Kaya maganda rin meron tayong ganito. Hindi yung bigla yung baba ng ating, ng ating, uh, throttle. Yan. Dahan-dahan siya, hindi yung bigla agad pagka bumitaw tayo sa gas pedal. Siyempre, pag palusong tayo, bibitaw tayo sa gas pedal, ah, minsan na mag-aalalay tayo sa preno, ganyan, bibitaw tayo. Ang nangyayari, uh, itong si throttle position, na, throttle positioner, nakabitaw na tayo sa gas pedal, siya nakatukod ng konti, bago unti-unti-unti niyang, unti-unti niya na pinoposition yung ating uh, throttle sa ganitong position, sa certain R P M na pa, ano, na, na, uh, palusong. Yan. Yan. Kaya maganda yung merong, meron tayong uh, throttle positioner. Hindi natin mararamdaman yung uh, impact during uh, engine brake o kaya yung pag tayo nag-sudden na deceleration, hindi natin mararamdaman yung impact ng uh, engine brake. Pag pagaganahin po natin yung throttle positioner, ito po yung mga kailangan natin. No? Ito, yung unang-una na sa lahat, itong ating vacuum tranmitting valve. Yan. Uh, pwede po yung code na black and green. Maganda rin po yung merong uh, yung black and white. Nasira na nga lang po yung ano eh. Kailangan po ito mga kapatid. Kasi ito po mga kapatid, hindi kumbaga one way valve siya. Tapos mga kapatid, yung ating vacuum tranmitting valve, meron po siyang orifice. Ayan, oh. Ayan yung orifice. Ayan, meron siyang orifice. Ito po yung orifice. Ayan. Paglaki ng butas ng ng orifice, mas mabilis yung time na magfo-fully open na po yung uh, vacuum signal sa ating uh, vacuum operated parts. Kaya uh, coded po yung mga ganitong klaseng uh, vacuum transmitted uh, vacuum transmitting valve. Ayan, kita meron, meron po siyang orange and black. Ayan, iba-iba yung ano niya. Ito iba rin, ah. Ayan. Kailangan natin ito. Tapos kailangan natin ng pampihit ng R P M. Ito. Pihit ng R P M. Tsaka isang screw na pang-plug. Pa-plug natin kasi to. Yan na natin siya. Hindi kasi pwede yung lag, naka, na-under makina. Naka-open siyang ganyan. Kaya tatakpan natin siya. Ayan. Bali mga kapatid, ito, kakabit na natin tong vacuum transmitting valve. Yan, di maaaring wala nito. Ito yung mm, letter, yan, makikita nyo may code, may ano yan, label, letter B, tsaka black, black side. Nakatapat po siya sa ating gas filter. Ayan, nakatapat sa gas filter. Hirap pagka, ano, hindi ko maano mga kapatid. Hawak kasi yung sensor. Ayan, basta nakaganyan siya, siya dito. Kapit natin siya dyan. Ngayon po, paandarin po natin yung makina. And magseset na tayo ng R P M. Okay mga kapatid, ayan po, uh, in-start na natin yung makina. Idling speed. Maganda po yung warm up na yung makina. Okay, naka-disengage na po yung ating cold start system. Yan po yung, uh, para sa akin, yung tamang time para i-adjust yung ating throttle positioner. Unang-una na po natin gagawin, huhugutin lang po natin itong post na ito. Yan. Yan, kita nyo, tumaas ang R P M, and then lalagyan po natin ito ng plug. Yan po mga kapatid, na-plug na natin to. I-adjust natin yung R P M niya. Max po na isineset ang throttle positioner is one thousand eight hundred. Pero, ayan, pag ito po mga kapatid, pinipihit po natin ng pahigpit, yan, tumataas po yung R P M. Pag ngayon naman po ay paluwag, bumababa yung R P M. Ayan, pag paluwag, ayan, kita nyo, bumababa yung R P M. Mga kapatid, ito ay iseset lang natin sa mga one thousand three hundred R P M.
Set lang natin siya dyan. Ayan, mga ganyan lang po. Ayan. Pag naset na natin yan, yung ating uh, screw, one thousand two hundred R P M, ibalik na natin siya. Ayan, kita nyo, unti-unti bababa yan. Ayan, unti-unti siyang bumababa. Ayan. Kaya talaga yung ating uh, vacuum transmitting valve, uh, nagde-delay siya ng time para mag ma-fully open yung ating uh, vacuum line, yung ating yung ating uh, vacuum source. Ayan, papunta sa ating throttle positioner. Yan, normal na yung uh, R P M niya. Hindi nakatukod yung ating uh, ayan yung ating screw, hindi siya nakatukod. Kaya mga kapatid, makikita nyo, pag in-accelerate natin yan, in-accelerate natin, in-accelerate natin, kita nyo, umaalalay siya. Umaalalay siya. Umaalalay siya. Ayan. Ah, accelerate. Accelerate. Ayan, ha. Accelerate, isa pa. Accelerate. Ayan. Ayan. Kita nyo, ha. Hindi siya nakatukod. Kaya, uma- inaalalayan niya yung ating uh, throttle. Yan ang para hindi agad uh, mabilis. Hindi mabilis yung pag uh, baba nitong ating throttle. Ayan, o. Oh. eight hundred R P M na. Ayan. Okay na. Pagana na natin yung ating throttle positioner. Hanggang dito na lang po ang aking uh, video for today. Sana po nakatulong po sa inyo ito mga kapatid. Na unti-unti po natin na mapagana ang lahat ng mga <laughs> nakakondemn natin na mga parts. Ayan. Paganahin po natin. Sayang naman po, di ba? Uh, ibalik natin siya sa uh, dati niyang uh, mga settings o specifications. Ayan. Ayan. Ito po si Kuya Makel. Saying maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.